Hindi lahat ng nangyayari sa bansa isisisi mo sa dating administrasyon kay Pangulong Duterte. Yung problema ng South China Sea nagsimula nung panahon ni Noynoy Aquino. Nung nagpauto tayo diyan sa mga Amerikano. Nung sinasabing sabayang withdrawal ng ating gray ship, wala naman pala. Hindi interes ng Estados Unidos na magkaroon ng stability ang relasyon ng Pilipinas at China. Bakit? Magiging irrelevant sila in this part of the world. Natatakot silang palitan sila ng China pagdating sa impluwensya dito sa sphere, dito sa bahagi ito ng mundo. Bakit hindi ninyo hayaan ang Pilipino na pumili ng kanyang sariling foreign policy? Huwag nyo kaming diktahan. Hindi nyo na kami kolonya. Hindi nyo kami pag-aari at hindi nyo kami tau-tauhan. At yan ang dapat na sinusunod din ng pamahalaan. And again, kita ko na yung mga iba pang magsasalita. Ang pakiusap ko lang sa inyo, alam kong nakakapagod itong ginagawa natin. Kaya lang, walang magmamalasakit sa Pilipino, kundi tayo na nagsasabi, magkakasama, nagmamalasakit sa isa't isa. Yung mga kababayan natin sa ibang bansa na nakaharap ko, China, Macau, Hong Kong, New York, sa USA, at sa Japan, sila ay kaisa natin. Sila'y nalulungkot. They want to participate and be with us physically, personally. But may mga trabaho sila. Kaya nga sila naging OFW. Eh. Walang opportunity rito. Walang opportunity sa Pilipinas. Bakit naman nila hayaang ma-assign sila 2 years, 3 years, 5 years? Kahiwalay sa kanilang asawa, sa mga anak. Eh kung may pagkakataon ditong kumita ng marangal. Kung merong opportunity dito magtrabaho. Sila ay kaisa natin. Sila ay kaisa natin. At yun din ang hinihingi nila. Kung sila sa ibang bansa ay nagsasalita na, tayo rin ay magsimulang magbuklod-buklod, magsalita. We are not calling for the downfall of this administration. Ang hinihingi natin, matuto kayong makinig sa boses ng soberanya. Huwag sa boses ng iilan, lalo pa ng iilang pamilya. Hindi interes ng Pilipino yung pa-champagne-champagne tayo, pa-kabyar-kabyar, pa-buffet-buffet. Ang interes lang ng Pilipino, maitawid yung isang buong araw na nakakakain ng 3 beses isang araw. Mahirap bang intindihin yun? Ang interes ng Pilipino ay mapaaral ang kanilang mga anak, hoping that pag napag-graduate nila yung kanilang mga anak, yung mga anak nila ay magkakatrabaho at mag-aahon sa kanila sa hirap. Yan ang interes ng Pilipino, hindi ang digmaan sa ating kapitbahay na China. Kailangan no, malinaw sa ating lahat yan. Ang interes ng Pilipino, ay tunay na pagbabago, hindi pansamantalang aliw, dala ng ayuda, dala ng akap, dala ng suhol. Pera ng Pilipino yan. Huwag mong ipamuka sa recipient na kaya kita binibigyan ng 5,000, galing sa bulsa ko yan. Pera ng Pilipino yan. At mga kababayan, yung binibigay nilang ayuda, kakapiranggot lang yan sa 800 billion pesos na itinatago nila sa atin. Tatandaan ninyo, 800 billion pesos. 5.700 trillion ang budget natin ngayon. Next year daw ay 6.2 trillion. Magkakano na naman ang nanakawin nila? Nasa sa inyong kamay, mga kababayan, hanggang kailan nyo gusto ganito estado natin? Ayaw nyo bang umunlad? Hindi lang ang inyong pamumuhay, kundi ang ating bansa. Ayaw nyo bang yumaman ang ating ekonomiya, hindi lang yung ating mga kanya-kanyang hanap buhay? Ayaw nyo ba na yung mga anak natin at yung darating pang salinlahi, mararamdaman din yung nararamdaman ng ating mga kapitbahay sa Japan, sa Hong Kong, sa Singapore, pati na sa Amerika? Ayaw ba natin yon? Ayaw ba natin yung payapa na yung ating mga lansangan? At ayaw ba nating matigil na itong drug proliferation at drug addiction? Maraming kasinungalingang ginagawa ang pamahalaan. And I think, nagsalita na rin kahapon, naglabas ng pahayag ang pangalawang Pangulo, si VP Inday Sara, at siya ay humakbang ng Maisug. Ito ay leadership by example. Nagbitiw bilang secretary ng DepEd. She made the supreme sacrifice. At siguro naman, yung merong pang dangal na natitira sa pamahalaan, gawin ninyo yung nararapat. Yung sa Senado, huwag i-terminate yung investigation. Ituloy niyo yan. Dahil gusto ng Pilipinong malaman, ano ba ang katotohanan doon sa sinasabing biggest drug haul in the history of drug enforcement of our country. Nasaan na yung driver? Nasaan na yung Canadian? Sasabihin ninyo, hindi namin pwedeng banggitin ng detalye sapagkat may karapatan sila. Eh si Quiboloy, wala palang karapatan.
Hindi ako lawyer ni Pastor Quiboloy. Pero ginagamit ko lang sa kanila yung argumentong ginagamit nila pagka sila'y nagkukubli. Hindi pwedeng banggitin yung pangalan, hindi pwedeng ipakita yung mukha nung driver nung van na merong ilang bilyong droga yung nahuli raw sa Batangas. Pati yung Canadian na nahuli, hindi pwedeng bigay yung identity, hindi pwedeng ibigay yung mukha. So si Pastor Quiboloy walang karapatan. Si JM Morales, yung dating PDEA agent, walang karapatan yon. Kinulong pa ninyo. Mas mataas ang karapatan nun kaysa doon sa sinasabing actress na kasama doon sa larawan. Eh meron tayong tinititigan, meron tayong tinitingnan lang. Nasaan ang hustisya ron? Panahon na para mamulat. And again, we will do this painstakingly. Tsatsagain natin para mamulat kayo. Itong Hakbang ng Maisug, hindi ho para kay PRRD dito. Hindi ito para sa akin, hindi ito para kay Atty. Trixie, hindi ito para kay Atty. Glenn Chong, hindi ito para kay Dr. Lorraine, hindi ito para kay Harry Roque. Hindi. Ito ay para sa ating bansa, para sa ating mga kabataan, yung darating pang salinlahi. Let's say no to war. Let's push for peace. Believe me, mas madaling pigilan itong napipintong digmaan kaysa patigilin mo ang armadong sigalot na nagsimula na. Huwag nating paabutin sa ganon. And with Hakbang ng Maisug, I urge all of you at ng ating kababayan, naglabas ng statement ang Hakbang ng Maisug. Basahin ko lang po ang hamong iiwan ko sa inyo base doon sa parte ng statement na ito. That Hakbang ng Maisug stands solidly behind the courageous decision of Vice President Inday Sara Duterte. The time has come for all equally patriotic and peace-loving Filipinos to make a stand now and save our country from the morally bankrupt Marcos administration. Maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat.
Hello. Ayan, maraming maraming salamat, Attorney Vic. Sabi nga ni Attorney Vic kanina, pera mo ba yan? Pera nga ba nila yan? Nakakatikim naman tayo ng mumo, eh. Okay na ba sa inyo yon? Okay na ba sa inyo yung binibigyan kayo ng ayuda na nakakaperanggot pagkatapos napakalaki ng kapalit? Okay na ba sa atin yon? Salamat sa isang sumagot. Okay na ba sa atin yon? Ayun, oh. May sumagot na. Eh sa harap ng napakaraming issue na ito, ang dami-dami ng binanggit ni Attorney Vic. Siguro naman, unti-unti na namumulat yung mga mata natin.